Napipigilan ng sakit ang tamang paglaki ng inyong anak. Kaya importanteng palakasin ang kanyang immunity laban sa mga sakit tulad ng diarrhea. Ang diarrhea ay loose, watery bowel movement dulot ng viruses at bacteria na madalas manggaling sa contaminated food or drink o sa maduduming mga kamay. At ang mga madalas maapektuhan ng diarrhea ay ang mga batang one to five years old. Kung ang inyong anak ay nagkasakit ng diarrhea ng dalawa o tatlong beses, hihina ang kanyang immune system na pwedeng maging dahilan ng pagpigil ng kanyang tamang paglaki. Maaaring permanente siyang mawala ng three point two inches. Ibig sabihin nito, mas maliit siya sa dapat niyang natural na laki. Kaya habang maaga, palakasin ang immune system ng inyong anak by giving Ceelin Plus drops to babies one year old and below, and Ceelin Plus syrup for children two to six years old. It has one hundred milligrams vitamin C and ten milligrams zinc. Ang vitamin C ng Ceelin Plus ay nagpapalakas ng immune system para laging sapat ang resistensya ng bata laban sa sakit tulad ng diarrhea. At kapag hindi sakitin ng bata, may ten milligrams of zinc ang Ceelin Plus na tumutulong sa katawan na gumawa at mag-produce ng growth hormones. Kaya with Ceelin Plus, napapalakas ang immunity ng inyong anak para tiyak na lumaki siya ng tama ayon sa kanyang edad. At dahil alam mo na paano pigilan ang sakit para sa tamang paglaki ng inyong anak, no excuses na dapat pagdating sa sakit tulad ng diarrhea. Kaya mag-Ceelin Plus everyday with vitamin C and zinc. Ceelin Plus, pamanang plus na proteksyon para sa tamang paglaki.